Sa wakas, meron na din akong content kaya magbabalik tayo sa pagvo-voice over. Pagkagising ko nga ay naghilamos ako, nag-toothbrush at saka nagsuklay ng buhok. Ito talaga yung stress ko kada umaga. Ito naman yung setup ko kapag nagmumukbang ako, microwave at yan na mismo yung lamesa ko. Kahit meron man tayong budget ay hindi talaga ako makahanap ng lamesa na magkakasya dito sa aking kwarto kasi pag bumili pa ako ay siguradong di na ako makakadaan. Problema ko din yung tigyawat ko ngayon kaya naghahanap ako ng panibagong skincare. Ininit ko nga yung ulam na niluto ko kagabi at sobrang sarap nito, sobrang bango din niya. Ito nga pala ay paksiw na tilapia na nilagyan ko ng Coco Mama. Siyempre hindi mawawala ang sausawan ko na pinakurat. Hindi ko na pinatagal at kumain na talaga ako kasi hindi ako naghapunan at sobrang gutom ko na ngayon. Sobrang sarap nga ng isda kasi sobrang sariwa at ang laki-laki pa, lalong-lalo na yung taba ng tilapia. Gusto ko sanang ipakita sa inyo kagabi kung paano ako nagluto ng tilapia ngunit ay wala talaga akong space sa kusina. Madami din kasi kaming nakatira dito sa flat kasi nakapartition lamang ako at kaya naman kapag nagluluto ka ay bilisan mo talaga kasi madami ding magluluto. Pag mabagal ka talagang kumilos ay talagang hindi ka makakain. Minsan nga ay may mga araw na napakaswerte ko kasi naman ako yung nauuna sa kusina. May mga araw naman na tatlo kaming nagsasabay-sabay na nagluluto kaya sobrang hirap talaga. At eto nga hindi ko nga pinatawad ng isda at kahit buto ay talagang sinupsop ko. May natira pa pala akong isda at yan na mismo ang aking hapunan. At eto nga kinabukasan ay pumunta ako sa bahay ng ate ko kasi birthday ng aking tita. Ang dami nga nilang niluto, may pinakbet, may crispy pata, at saka marami pang iba. At ito yung pinaka-faborito ko sa lahat, lumpia. Syempre hindi yan mawawala kapag birthdayhan. Sobrang perfect talaga ng pagkabalot nito at sobrang crispy. At una sa lahat ay sobrang sarap niya. Kaya hindi kami nakapaghintay at tinry kaagad namin kahit sobrang init at paso-paso na yung dila namin. Dali-dali nga naming pinirito yung lahat ng lumpia kasi dun kami kakain sa dagat. Katulad nga lang din sa Pilipinas at ibang bansa ay pwede ka ding magpiknik-piknik sa dagat dito. Kaso medyo malayo siya sa tinitirhan namin kaya naman gumayak kaagad kami. Pagdating namin ay sobrang dilim talaga at halos hindi namin makita yung isa't isa. Buti na lang kamo ay may dala kaming ring light at saka yung flashlight na rin ng cellphone. May mga ilaw man pero malayo talaga sa amin at hindi din kami masyado lumapit doon kasi madaming naliligo. Siyempre, pumunta kami dito para kumain at kung doon kami sa malapit sa may ilaw ay madaming batang magtatakbo-takbo. Opo, kahit ganitong oras ay madaming bata pa talaga dito at baka matapunan lang kami ng buhangin o di kaya mabasa.
Sobrang sarap ng simoy ng hangin at talagang aantukin ka talaga dito. Pero masasabi ko na iba pa rin talaga yung dagat ng Pilipinas, yung amoy ba. Kasi dito parang hindi siya masyadong ano, yung masangsang na <laughs> amoy. Hindi siya parang ganun. Pero okay lang, okay na din ito kasi by the beach pa rin tayo nakakain. Eto na nga, sobrang dami ng ulam namin at kahit na struggle ay talagang kakain kami kasi sobrang gutom na. Yung una ko ngang kinain dito ay yung lumpia. Siyempre hindi yan magpapahuli at magkakanin din ako at sawsaw natin sa ketchup para siguradong sarap na sarap talaga tayo. Sobrang nabusog nga ako sa pagkain namin dito at pagkatapos ay nag-request si tita na mag-order daw kami ng donut. Kaya eto naman, dumating na, sobrang sarap talaga nito. Kaso ayaw ko yung may glaze kasi sobrang matamis siya sa akin. Eto naman chocolate ay tama lang kasi parang hindi siya masyadong sugary. And that's it for today's video.